Ayan po, pang samantala po ay hindi nyo po muna ako makikita dahil medyo busy lang po ako. Pero wag po kayong mag-alala dahil hindi po ako titigil na mag-a-upload ng mga ganitong mga pangyayari para po sa inyong kaalaman. Ito pong mga barkong ito nakikita nyo ngayon ay kahapon lang daw po dumating dito ayon po rito sa aking natanungan dito na Philippine Navy. Ayan, at ayan po, at nagbababa na po sila ng mga armas yan, mga armas po yan. At ayan po yung US Navy ship. At yan po yung mga dito po ikinarga. Ngayon po ay habang nanonood po kayo, ay abangan nyo po pag nakabalik na po kami sa Mindoro, ay abangan nyo po yung aking ibibigay na instruction sa inyo na kung saan saan, kahit saan po kayo sa sulok ng Pilipinas ay magbibigay po ako ng kung saan pong lugar kayo magtipon-tipon para po yung isang pick-upan na lang po. Ayan, at doon po sa mga Luzon, Visayas, Mindanao ay magpapadala po ako ng malalaking mga pambot. At kung sakasakali lang naman po ito. At kagaya po kasi ng sinabi ko dati sa inyo, if ever na anuman mangyari, ay hindi ko po pababayaan itong mga subscribers ko. At lahat po yan ay iipunin ko kung sakasakali po magkaroon ng ganitong disaster. So ito na po yung sinasabi ko sa inyo. At dito nyo na po mapapatunayan, dito nyo na po malalaman na hindi lamang po yung sinasabi na po ng iba dyan na nagko-comment na views lang ang gusto ko rito. <laughs> Ay papaano pa tayo magbo-views ay magira na nga. Okay. Yan po, ang gusto ko lamang po nga ipaabot sa inyo na magbibigay po ako ng instruction sa inyo na kung saan kayo mag-ipon-ipon, kung sakasakalit na talagang hindi na mapipigil ang girang ito at matutuloy na, pipick upin po namin kayo. Lahat po ng mga subscriber ko, take note ha, lahat lamang po ng nakapag-subscribe sa channel ko. Alam nga namang pa isama ko itong mga hindi nag-subscribe ay nag-views naman sila.
Napapanood naman ito nila mga vlog kong ito, pero hanggang ngayon di sila nagsusubscribe, ay wala na po akong pakialam doon. Basta po ang siguraduhin po natin ngayon ay kayong mga nag-subscribe dito sa channel ko ay tutuparin ko lang po yung aking ipinangako dati sa inyo pa. Matagal na pong panahon ito na sinabi ko na kung sakasakalit merong dumating na ganitong trahedya ay iipunin ko lahat ng mga subscriber ko. So ito na po siguro ang panahon or ito na po siguro yung time na para ipunin ko kayo kung sakasakali po at matuloy itong girang ito. Anyway, yan po nakikita niyo mga barko na yan ay yan po yung mga pinagdalhan ng mga gamit pandigma ng US. At noong isang araw lang daw po ito dumating, ay kahapon lang daw pala dumating ito diyan sa Subic. Ayan. So yun po ang abangan ninyo kung ano po yung magiging instruction ko. At uulitin ko lang po, ang makakaabil lang po dito sa aking inoffer na lahat po kayo ay kukupkupin ko at ilalagay ko po rito kayo sa safe na lugar. Wala po kayong dapat alalahanin. Ultimong kung pagkain po ang inaalala ninyo, wala po kayong dapat alalahanin. Kagaya po ito nung sinabi ko noong araw pa. Noong pang matagal ko na pong paulit-ulit na sinasabi ito. Pero kaya nga po at antayin nyo po pag-uwi namin diyan sa Mindoro ay pag nakita nyo na po ako sa video, ibig sabihin ay nakauwi na po kami diyan sa Mindoro. At kaya nga pansamantala hindi nyo muna ako makikita, magbo-voice over lang po ako. At para lang po meron kayong update, makikita nyo lang po yung mga kaganapan dito sa mga nangyayari dito sa loob ng ating bansa. Ayan po, yung mga kwan po yan, mga armas po yan at mga bala. Ngayon, wala naman akong makwan pa eh, wala naman akong pwede pang sabihin, kundi ang sabi ko nga po, yakapin nyo na po yung mga anak ninyo, mga tatay, nanay ninyo, lola ninyo, at kung ano man po yung mga hindi nyo pagkakaintindihan, magpatawaran lang po kayo dahil hindi po natin kontrolado ang panahon, ang pwedeng mangyari. At yun nga po, Mismong si Senador Gringo Honasan na po yung nagsabi na let's prepare dahil malamang sa malamang ay haharapin natin itong ganitong sitwasyon. Anyway, uulitin ko lang po. At kaya nga po lahat ng mga kwan ko, yung i-upload kong video ay panoorin nyo para po malaman ninyo. May iksi lang naman po itong mga gagawin ko na mga video habang hindi nyo ako nakikita. At yun nga, ulitin ko lang po ha, para magkaintindihan tayo. <clears throat> Na kung sakasakali po at matuloy na nga itong girang ito, ay lahat po ng mga subscriber ko ay iipunin ko yung pong gustong sumama dito sa kung saan ko kayo ilalagay, kung saan tayo magsama-sama. Maging ako rin po, dito rin po ako sa pwestong ito, kung saan kayo nandoon, nandun din po ako. At kung saan po yung alam kong safe tayong lahat. At yan po, wala po kayong alalahanin sa kwan. Lahat po ng gamit ninyo, wala po siguro yung mga damit-damit nyo lang at magdala lang kayo para may damit kayo. Pero yung pagkain po, wala na po kayong alalahanin. Kahit ilan po ba yung subscriber natin, 51,000 lang po yata ngayon. So welcome po yung mga gusto pang mag-subscribe. At dahil kahit po ilan tayo rito ay ma-accommodate. Dalawa po itong paglalagyan kong pwesto at na alam kong safe. At matagal ko na po itong kwan. Matagal ko na pong prepare ito. Doon pa po. Alam ko na po kasi ang mangyayari. So, ito, basta po lahat po ng mga subscribers ko, dito nyo na po mapapatunayan yung sinasabi ko dati sa inyo pa na iipunin ko sa kayong lahat at dito kayo sa akin. Yun pong gusto, kung gusto lang po ninyo. Yan po, dito po tayo. Lahat po ng pamilya nyo, isama nyo. At kung sa Mindanao man po kayo, Visayas, at saka kung